Naimbag daw yo kailocano, kumusta po kayo? Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. So ang video natin ngayon kailocano ay mag-update tayo sa pinapatayo nating bahay. Ito po yung Kailocano House. Tara, samahan niyo po ako.
Mistake yung
Ito na yung bahay natin kailocano, yan. Binabagbag na nila yung gate natin. Uh, binagbag na nila yung gate natin kailocano. Wala na talaga kailocano, hindi ko na sila napigilan. Talagang tinira na nila yung bakod natin, oh.
Mm?
Binaklas na nila kailocano. Kaya hintayin na lang natin na matapos nila. Ayan. Meron pang konting uh, pintura kailocano. Ayan, oh.
Pwede, boy.
Yan kailocano. Meron pang konting uh, trabaho dyan.
Kahon ko na.
Yan.
Pangato ang tuloy.
Ito na kailocano, konting kembot na lang. Matatapos na nila itong bahay natin. Yan. Yan na kailocano. Tapos na rin, tapos na rin yung ano natin, yung quartz natin sa kusina, yan. Pwede na natin ilagay yung oven natin dyan, kailocano, dyan. Kunting uh, ano na lang, retaso. Sa mga kwarto natin, kailocano, tapos na rin. Pati rin yung mga banyo natin. Pinapa-analyze na lang nila, kailocano, yan. Ito yung banyo natin, yan. Ito naman yung kwarto dito sa baba. Ito yung master's bedroom dito sa baba, kailocano, yan. Ito na yung main door natin, kailocano, yan. Pasok tayo sa loob para makita nyo po. Yan, kailocano. Ito po yung entrance natin, yung foyer natin.
Wow!
May konting retaso pa. Yan. Yan. Tapos ito naman yung ano natin, kailocano, yung sala natin. Yung high ceiling natin, yan. Yan na. So far, so good na, kailocano. Sa kusina natin, may, pin, may ano na rin, kailocano. Yung papunta sa dirty kitchen natin sa likod, may, pin, may pintuan na rin, yan. Ito naman yung ano natin, yan. Kusina natin, kailocano, yan. Kunting kembot na lang, kailocano, yan. Yan na, kailocano. Nakapagpatayo na naman sila ng mga ano, poste natin na isa dyan. Tapos binutasan nila dalawa, yan. Dalawang poste pa, kailocano, yan. Medyo konting kembot pa.
Mambantayan na po. Awane.
Okay. Kasi ano ka nagbiyata din, kami? Kasi ano ka ulit? Kasi ano ka ulit? Kasi ano ka ulit? One meter.
Yan naman na yung pintuan natin. Yan, oh. Pupunta tayo dyan sa dirty kitchen. Yan. Dito naman yung banyo natin, kailocano. Yan na yung banyo natin. Kasi yung brand natin, Pusi, kailocano. Yan. Pati rin yan. Tapos pati rin tong shower natin, yan. Yan. At nandito rin yung ano natin, kailocano. Uh, kwarto ni Nanang dito sa baba. Pwede na tong uh, tulugan, kailocano. Na-finalize na nila. So, akyat tayo sa taas, kailocano. Yan. Para makita nyo po. So, nandito na tayo sa ano, kailocano. Nandiyan naman yung chandelier natin dito sa hagdanan. Yan. Ito yung kwarto natin na isa, kailocano. Ito po yung study room natin. Hindi pa tapos, pinapa-analyze pa nila, kailocano, itong study room. Yan. At ito rin yung ano natin, C R natin sa second floor, kailocano. Yan. At ito rin yung ano, <clears throat> isang kwarto pa dito sa taas, kailocano. Yan. So pupunta tayo, itong hallway natin, kailocano, wala pa, hindi pa nila nagagawa yung ano, yung harang. Pupunta tayo sa ano. Ito po yung view, kailocano, yan. Dito sa second floor. Pupunta tayo sa master's bedroom, kailocano. Yan. So ito na yung bintana natin, papunta sa veranda, sa terrace natin sa harap. Ito po yung master's bedroom, pinapalanize pa nila, kailocano. Siyempre, meron siyang sariling banyo. Yan.
Wow!
Yan, kailocano. Meron din siyang uh, walk-in closet. Yan. So, pwede mong buksan itong bintana, kailocano, para pumunta tayo dito sa terrace natin. Yan. Ito po yung terrace natin, kailocano. Yan. Yan. So, ito po yung view sa mga kapitbahay natin, kailocano. Yan. Yan, oh. Yan. Ito naman yung pintuan natin, papasok sa loob pa at palabas dito sa terrace natin, kailocano. So ito lang yung view, kailocano. Yan. Umitlog na naman tong lovebird natin, kailocano. Yan, oh. Second uh, clutch na nito, kailocano, kasi nung unang paitlog natin eh infertile lahat, kailocano. Hopefully fertile na yan, kailocano. Yan, oh. Yan yung uh, lovebird natin. Magiging palawang, pangalawang itlog na yan, kailocano. Sigurado mangingitlog na naman ulit bukas yan. Yan yung lovebird natin, kailocano.
Nakadalawa na nga kailocano itong lovebird natin. Yan. Sana fertile na yung itlog niya kailocano. Sana fertile na yan.